Lex, malaki raw ang premyo pag napili ka sa best horror costume. Talaga, Bogart? Eh panalo ka na. Sabi nga ni Kulot, nakamaskara ka na daw. Loko yung boy Kulot na yun eh.
Aba, may dalawang bata. Yari sa akin ng mga ito. Hahaha.
Uy, tingnan mo, Bogart. Ang ganda ng costume ni Manong. Aba, oo nga ano. Baka ito ang manalong best costume. Parang tunay eh.
Hoy mga bata, hindi ba kayo natatakot sa akin?
Hindi ho, Manong. Ang ganda kasi ng costume nyo eh. Eh paano kami matatakot? Tingnan nyo itsura nyo. May kamukha to, Lex eh. Hindi ko lang maalala. Ah, baka si Shinchan, yung batang pasaway. Ayun, alam ko na. Yung mabilis tumakbo na kabayo. Si Makibao. Ay, oo nga. Baka ito ang tatay. Sige, Manong. Kita-kits na lang tayo mamaya doon.
Aba, lokong mga bata yun ah. Hindi man lang natakot. Mukha bang nakakatawa itsura ko? Makibao raw. Sino ba yun?